Ayan, dinhi na punta mo bisita sa bagong public market sa siyudad sa Davao. Ayan. Bisita sa ta diri, tanaw na to ning public market sa siyudad sa Davao City. Napakaganda daw, limpyo. Ay, limpyo jud ay kaayo. Ang ipatubang para sure ball. Ayan. Gwapo na oh. Limpyo.
Sa inyo, boss. Karne, boss, oh, yan.
Wala mo pa pag-open. Wala pa siya elevator oh, paingon sa taas. Unya na, ako sa ning gwapo kaayo. Isda, limpyo kaayo. Asa gusto nimo ya? Magso tuyok sa ta. Mga isda oh. Ah, grabe. Kani oh. Daghan pa man ha? Tanawa sa.
Saan nila isda?
Pandawan mo.
Ah, Pandawan.
Nag-arrange pa mo gud sila ang uban. Ayan. Gagwapo din sa public market eh. Oh, na yung mga store sa taas oh. Oh.
Ha?
Diri ta basig napad diri. Wa pa mo na open sila.
Dito banda, wala na.
Nagyapon na raw. Wa pa yun siya kompleto nag-open ang kuan uban.
Wala pa kayo.
Oh. Diretso na ta dito, tanaw na ta.
Puno niya pa
Oh. Ito limpyo kaayo ay na kuan ito sa una.
Sa una, daghan ba ito kayo?
Di wala pa man nag-open ko do. Nagkuan pa sayo pa man.
Naroon kayo kay.
Alimasag daw. Oh. Unsa kay na isda diri?
Sa building belt
Diwit.
Ah, diwit. Oh, mga diwit.
Lami no.
Oh, sige.
Bilag ko ito 380.
Tuyok sa mi boss ha. Diri banda ya kay daghan isda man diri. Ah, ilagay ginapauga day ang kuan. Ang salog. Sila na mismo ang nagapauga sa salog, ang ginalimpyuhan nila.
Tapos sa tunga, gulayan, no? Di pag human mo isda o karne sa tunga, gulayan. Ayan. Kini na lang, mupay ka ni oh. Unsa kay ni?
White soup ang isda adobo.
Adobohon. Oh.
Ilang kilo ani, kuya?
400.
Wala ba to isda sa bato, no? Ilang abri
Wala pa no? Yung
Isda sa bato na ba diri?
Ah, naisda sa bato. Dirita. Kini unsa man na? Unsa man na isda? Mao ba ning
Saan ni gani gang? Ako. Katambak?
Tambak ko.
Katambak?
Ilang kilo?
Mura na dyan.
400.
Katambak 400 ang kilo, yan oh.
Lami na.
Tambak, na pa yung mga presko na isda diri. Yan oh. Eh bago pa mo silang open kaya alas 5 pa. Oh, wala. Ayan. Ya, mo sa ko dito ya kana ana ato sa nako ni. Tapos na ano, elevator pataas dahil ini. Ayan. Diba? Gwapo kayo. Hindi na ka maglisod. Oh. Limpyo na kayo, no? Pwede ba mo anto sa taas? Dire, dire agi. Ah, yan oh, di ba oh? Tingnan niyo. Gwapo siya kay may mga stall-stall di ay. Tapos karne. Ayan. Di ba? Ah, indagan na oh. Ah, di ba? Gwapo nindot kayo. Pagka high-tech guys. Ayan, pagsaka nimo, wala pa na humantanan, pero na yung mga stall diri. Ayan oh. Daghan oh. Ah, nag-open na ni sila, no, nag-open na. Pero sayo pa man gud no, nang di na to sila makita ba na nag-open talaga. Pero na may uban mga gipang close na. Oh, pero arrange kayo ba, no? Kini kung makuha na ni guys, ma tawag ani. Na po ni elevator, na elevator, na escalator, na hagdanan. Ayan oh, elevator oh. Ayan, mo ning high-tech no. Napalengke na elevator, nga ning Davao. Palengke na elevator, see. Asa ka mangita ana?
Oh, tapos tanawon nimo, oh. Murag mall. Ang palengke, oh, brother. Kuyaw kayong matrix nimo diri, brother, ha. Pero wa man ka na wala kita diri, brother. Ya. Ayan, oh, si Manjit nagpalit. Ya. Hello. <laughs> Oh, mabalik na ko. Ayan. Oo. Gwapo kayo, murag mall. Di ba? Na elevator, asa ka mangita ana? Pwede gamiton ang elevator, pwede gamiton ang hagdanan. Ayan, oh, di ba? Pagwapuhan palengke sa Agdao. Grabe. Kompleto yun tanan. Wala palengke. Mo sa kay gili, ato di mo sa kay elevator, na hagdanan, na po escalator. Asa ka. Ingani ang among siyudad sa Davao. Tapos limpyo pang CR. Diba?
Lang mga $15 lang.
Usa na kayo na? Maya-maya, duha ka dagko.
Oo, duha ka dagko $15.
Duha ka dagko ang ipalit ni Manjit, guys. Ano, oh. Dagko na, ha? Pila ka kilo siya? Duha.
42 kilo.
$15 lang, 2 kilos, tapos presko pa jud. Muna yung nakalami ba, no?
Hindi na lang kapit kang isya, pwede ka mudagan diri, no?
Oo, niya na lang. Oo, problema. Ayan, tapos ang mga gulay diri, arrange kayo mangod kay na diri ang mga isdaan. Tapos dito sa unahan, ang mga karne.
Gusto ka magkatugod, sir?
Pwede. Tapos ang gulayan nasa tunga. Oh, di ba? Ang mga stall sa gulayan. No. Tapos ang mga tinda-tindahan ng mga pansit, mga biho nasa taas. Mga bugas, naka-arrange na siya. Para ng Dolores E. Gonzaga. Oh. Na siya store. Ayan, daghan no, mga patuyok do na. Napakanindot, guys. Tapos napakalinis pa, oh. Sila mismo ang maglimpyo sa ano. Sila mismo halimbawa basa ang salog. Sila mismo ang mag ano, katong nasa stall nimo, ikaw mismo ang maglinis sa imong kuan. Pasinawon nimo salog, dili basa ana ba, para wala ay, pero bagay di man slide. Pero ilang gina-maintain, no? Ingani ka disiplinado ang Davao, no, mga tao sa Davao. Tapos ipakita ko sa inyo ang labas na gulay, no? Na mao jud atong ginapangita, atong ginakaon, no?
Bago ni?
Iyan, no, lami kay talong, okra, oh, tapos sitaw, akin ni lami kay niyo.
Ano isa ni kilo? Bilang
Salad. Grabe, no?
bago man ka.
<laughs> Lapay litos na, no? Ah.
Lami kayo. Nindot na jud, no? Tapos diri la at mo sa isda, slice itong isda, oh. Ayan, wala na yan, oh. See? Oh, diba?
Maya-maya.
Maya-maya mo na siya, maya-maya. Tapos gipa-slice, pila $15 lang. Oh, diba?
27.
See, 1.7, fresh na fresh pa na ano? 1.7, no? Presko na isda ang atong napalit. Kini gani boss, unsa gani pa isda, boss?
Lapu-lapu.
Ah, grabe ning lapu-lapu.
Nara, Brad, oh.
Presko kaayong isda namo diri, guys.
Magawa ta.
Yan. Grabe itong mga gulay dito ba.
Pila gani ito?
Maglibog na lang ka si paliton nimo ba.
60. 30 dayon 50.
<laughs> Ay, tungod sa kalami ba.
Ay, tay 20 na tay. Oh, 20. 50.
Ayan oh. 109, kumpleto na ka, makasabaw na ka. Basta lami diri.
109 dong. Ay, dong, makipuni. Sabi pa ko dong, be. Muna na, dong. Dito, dong.
Nindot yung mga gulay oh, sibuyas. Ano ni ang atong ginapangita oh. Saluyot. Ayan. Presko kay mga isda eh.
Ay, longganisa na lang, tin.
Pwede na raw kana oh.
Oh, para
Kana lang ganisa oh.
asa ni na longganisa?
Nata karon diri oh.
195.
Ayan siya oh. Ay.
195. Pwede dili uruton. Pwede dili uruton. Pila tanaw daw niya, pila na kabuok. Kuan lang kabuok dong, dito ka ana. Pwede. Isa pa.
Ayan, nakapalit na ta no. Nakapalit na ta diri sa Agdao Public Market na nindot kaayo ang Agdao Public Market ngayon. Di ba? Ayan, di ba?
Gusto ka mag-inom ka karne niya gusto, dili na. Ayaw lang ka karne.
Ayo.